Delikadong masiga ito. Tingnan nyo guys, oh, pagpapalingas.
Nagliyab na.
Ay, tingnan nyo mga idol, oh, kung gaano kadelikado, oh, bigla na lang naglingas.
Nagliyab na oh.
Grabe man po mga idol ang tanghalian ni nanay, oh, naabutan namin dito, buto lang po ng langka. So ayan guys, kadarating lang natin dito sa may bahay ni nanay, oh. Ay, galing tayong dait. Dali na natin itong mga pinamili natin, ano. Ayan. Doon. <laughs>
Isang sako.
Ito pa, dagdag mo ito dyan. Yan. Ayan na guys, dali na namin ito dito kay nanay na ano, sa matanda dito, ano, yung nagsusulo na bulag pa. Good igod sa idol to mo.
Ay, nahakbang lang dyan.
Yan, oh. Ay, misis, napasubo na rin. Hala, di natin kaya, pagsulo lang tayo. Ayan, tilabit pa. Samahan nyo kami mga idol at talagang uh, ganito pala, mapagod. Pagiging uh, ano, charity vlogger. Ha? Wala nang tao. Dito siya nagagamas kanina, oh. Bakit?
Ay, naroon.
Nasaan?
Ah, ito pala.
<laughs> Nag-aanong.
Akala namin.
Ay, dito na ako, si Farmers.
Kami.
Grabe. Ah, ang hirap tumaan dito kay nanay.
Dito.
Nasaan si nanay? Ay na, ito, oh. Nag-aano-ano ka dyan, ay. Ay, nag-iipon mga idol ng ano, gatong.
Gatong. Mm-mm.
Ay, delikadong masiga ito. Tingnan nyo guys, oh, pagpapalingas. Ano to? Palagay mo. Ayun. Tinatali ni nanay. Nakita mo pa yan, ay? Ah, bubo na. Iya, ano na lang. Ipapadikit na lang, oh. Ayun pala yung ginagawa niya, oh. Ayan, oh. Tinatali-tali, oh. Para nga naman.
Sa para hindi magsiklab na madami, konti-konti lang.
Ayun, oh, diba? Ayos ang diskarte talaga ni nanay, ay. Nay, nagkain ka na po.
Ay, yung buto ng langka, di ako nagkain ng kanin.
Grabe man po mga idol ang tanghalian ni nanay, oh, naabutan namin dito. Buto lang po ng langka. Ayan po ang niluto lang niya. Ay, grabe mga idol. Ayusin mo na nga, lab. Tulungan mo na. Kamadahin mo na yung ano, mga kahoy.
Hindi dyan, kinuha ako iyan dyan sa itaas.
Ah.
Sa ito, may dati pang apoy ditong kaunti, piglalagayan.
Ah, i-ganon mo daw, lab. I-ano mo daw doon. I ilayo mo siya doon, ilayo.
Dati, ang igagatong, igagatong na iyon.
Oo. Ayan. Kinakapa-kapa lang talaga mga idol, oh. Ano, di niya tinitingnan, oh. Kinakapa-kapa lang ni nanay, oh. Ang hirap siguro ng ganyang kalagayan mga guys.
Hmm? Iya. Ayan. Nay, may dala kaming Jollibee dyan. Sabi po ay bilhan po.
Ay, dede, ay, dyan ko na lang.
Ayan.
Doon ko pa ito.
Naharangan man ni Idol Tumay. <laughs> Naabutan natin si nanay ano? Ay ang tinanghalian daw po niya nilagang langka. Buti po nagdating tayo at uh, nabilhan po natin ng uh, Jollibee. Oh, ha? Ayan, paki ano muna at nanganing hindi na siya mahirapan magkapa-kapa. Ito mga idol, oh. Talagang kailangan po natin talaga si nanay uh, suportahan ano, kahit pa unti-unti. Ayan, dito muna sa kanya, bigay mo na. Nanay.
Nay, ah.
Ayan, ay, naka Jollibee man si nanay. Nay, pwede ba dito na lang kami magtira?
Hmm, bahala kayo.
Bahala ka.
Nay, dito lang muna kami matira ng mag-asawa ni Maricel. At ang dami pong grocery, oh.
Hmm.
Mapaampon muna kami sa iyo.
Hmm.
<laughs> Ito po yung sausawan. Nakita niyo po. Yung sausawan, ito po.
Hmm.
Ha? Ah, ito po. Apo, ibububo ko na po doon sa manok kung paano.
Oh, di bubo mo nga dito.
Ah, ibububo na daw po.
Ay, bubo na lang daw.
Para sama-sama.
Sarama-sama na daw yan. Una yan na nanay.
Hmm.
Tinambak ko na dyan. Bahala na yan.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Ito guys, yung mga pinamili natin kay nanay.
Hmm.
Ay sabi ni yung ah, ni, ni, ma, ni ma'am ano, ni ma'am Christy, dalawang tray na itlog. Ah, ito po. Ay ano po natin.
Yung sabi mo taga ibang bansa,
Opo, nasa ibang bansa po.
Pilipino din siya.
Pilipino po siguro kasi marunong magtagalog.
Hmm.
Hmm.
Ayan. Tapos bibilan daw po siya ng Jollibee. Nasaan na labi yung uh, iba? Ah, ito po, may kumot dito nanay. Ang mahal pala nito nanay, kumot, three hundred. Meron po mga Lucky Me. Ayan po, mga Lucky Me noodles. Ah, ayan po. Meron pong uh, dilata. Ito. Meron po, special nanay ang mantika mo. At meron pong sardinas.
Hmm.
Ah, ito po, ang dami. Ah, matuwa po ako kapaano ay kalalagay dun sa ano, <laughs> yung sa parang karita. Ano ba tawag nun na?
Ka, ah, card.
Trolley? Cart? Ayun. Matuwa ako ng kalalagay eh, nung mabayad na ako mga idol, eh, pawisan ako ay. Ito na yung sabing prutas. May prutas ka din po. Dito naman natin ilagay idol, dito sa may gilid ni nanay.
Iya.
Nanay, kapa-kapain mo na lang po yan ha. Ito may grapes. Ay, napirisa na pati oh. Ito po, magkatabi dito sa tabi mo yung grapes. Tapos po pag maluto ka po, meron din pong sibuyas. At yan ang sabi po, pangsangkap. Ayan.
Sibuyas, bawang.
Sibuyas, bawang. Ito pa, dami ito.
Na pinabili sa atin. Ah, send ko na lang po yung uh, mga resibo ng pinamili natin. Nay, naligo ka pa, Nay?
<laughs> Katatapos nga lang.
Nay? Naligo ka?
Nagligo sa pawis.
Ay, naligo sa pawis.
<laughs> Mm.
Kita mo, Nay. Meron ka pong shampoo. Dalawang shampoo, malaki. Ayan sabi. Tapos sabon, naglalaba ka pa, Nay. Nay.
Ay, oo na.
Kain, kain na po kayo at habang nagkikwento po ako. Para mabilis. Ayan. Ito, may safeguard.
Yeah.
Oh, Colgate na, laking Colgate. Saka dalawang baritang sabon, guys. Ayan, dami.
Papawisan si Kaparmers.
Ha!
<laughs>
Pawisan ako. Ito pa.
Yeah. Ayaw meron pa.
Papakita natin lahat. Puro lahat po yan kay nanay. Wala po dyan mababawas. Ayos. Kaya nga, kaya nga sana gusto ko na magpaampun kay nanay ay.
Mm-mm.
Di lang napayag ka si nanay ay. Ito pa po, nay. Meron pa po dito mga binili ako. Kape.
Kopiko Blanca.
Pico Blanca. Saka po yung sabi niyang uh, sponsor, yung Maisan na biskwit. Dalawang balde po yan. Saan na ba natin ito ilalagay? Dito na lang sa may likod.
Mm.
Saka ito na, na isang malaking Bear Brand. Talagang uh, pwede ka na na magtinda nito.
<laughs>
Oo, pwede ka na maglako. Oo. Saka isang malaking,
Why?
Kung gawin ang puhunan.
saka po isang malaking asukar. Ito pa, ito pa. Isang uh, sakong bigas sa tigli limang kilo.
Sa bigas.
<laughs>
<laughs>
Ito pa guys, ah! Ito magibat.
Mabigat na yan.
Sige, pakita natin lahat para ayos.
Uh,
Ah. Kahit mabanas, oh, grabe pawis ko. Oh, ito yung isa pang uh, maisan na biskwit. Dalawang kahon.
hmm.
Ayan po. Tapos na, pag mapirito ka po na yun ng itlog, meron pong ketchup. Ayan. Meron po tayong uh, uh, buno sa suka. Ay hadi. Ano? Pwede na magtinda si nanay. Oh, may tuyo. Ayan. At may asin. Kumpleto po yan. Iba pong dumali si Kaparmers.
Kumplito. Hmm.
Uh, may pampalasa. Ayan.
Asin sibuyas.
So, so yan lang mga idol. At meron pa. Meron pa pala. Isa pa. Ito pa.
Ah, ito.
Kita natin lahat. Yung halagang uh, six thousand two hundred mga idol. Itong mga trapal. Kakalagay ito ng nasa four hundred. Lalagay po natin yan dyan sa bubong para pag nagulan ay hindi.
Hmm.
Ah, ito po. Ah, ito po ang uh, palakol. Oh, Nay, may bago ka na pong palakol. Lawaki daw po. Ayan, oh. Okay. Di na pati si nanay nakakain, oh. Kapa pasensya na, nay, ha. Naabala pati pagkain. Kain na po kayo.
Eh, hindi man ako Pagkakain ko ng ilaga.
Ah, gusom ka pa po. Busog pa. Ah, ito po yung request nyo sa akin, laghari. Ayan o. Buksan natin guys. May kaluban na ito na eh, para oh, di ko lang alam kung makakaputol.
Ah, may kaluban. Ano?
Oo.
Ha, yan man.
Kakahalaga naman ito ng four hundred. Tapos ito,
Wala na iyon sa ka iyon pala ko.
um, kulang-kulang po isang libo itong palakol.
Uh,
So ayan mga idol ang mga nabili natin ano, kay nanay. Uh, kakahalaga po yan ng mahigit anim na libo po. Ayan. Itlog, trapal, palakol, Jollibee, ayan. Ang hindi ko lang po maibigay kay nanay ngayon, yung sabi ng sponsor natin na bigyan, bigyan siya ng uh, uh, pag may sobra ibigay po sa kanya. Problema po, wala na pong sobra na ano po, na sobra pa po yung naibili natin. Ayan o. Oh. Pero bibigyan po natin yan si nanay ng uh, panggastos. Meron ko dyan lab, five hundred, paramdam mo na.
Wala akong dala.
Wala kang dala.
Wala.
Ikaw, Tom. Wala din. <laughs> Kaya, grabe mga kasamahan natin guys.
Iniwan ko yung bag.
<laughs>
Mayroon pa yata ditong barya. Tom, tingnan mo nga kung may barya pa dito. Ubos mo na yan.
Ah, meron pa?
Pero pag may mabili si nanay isda, eh, bigay mo. Wala na tayong pansigarilyo, Tom. Ilan pa yan? Magkano pa?
three fifty pa.
three fifty. Oh, pwede na yan.
Hmm.
Ayan ay. Ay, ito pa po.
Nay.
Pakitanggap mo po yan ay.
Bye.
Kaunting uh, barya namin ano. Para pag napapabili ka ng isda, pag napadaan yun si tatay na mag-iisda, ayan, may maibili ka po. O, paano nanay? Um, ako na po ang magpapasalamat para, para po kay nanay.
salamat.
Kay Ma'am Christy L P T. Ano, ayan, maraming maraming salamat po idol. Sana ay hindi po kayo magsawang tumulong sa mga katulad ni nanay. Send ko na lang po yung mga resibo sa iyo. Ayan. Ayan, hindi na siya mamumroblema, hindi na siya ahon sa bundok para maghanap ng mga buto ng langka para gawin niyang pananghalian. Ay, grabe. Sige nanay, kain na po kayo ng Jollibee.
Ito lang pala yung natulog.
Sige na po.
Hmm.
Wala, nagliyab na.
Lagi laman.
Ay, tingnan niyo mga idol, oh, kung gaano kadelikado, bigla na lang naglingas.
Nagliyab na, oh. Pag nadikitan nyo nandun, oh.
Kaya nga, nalikitan na Jesus.